Murang barbecue ngayong Pasko ba ang hanap mo? Pwes, try mo na ito dahil talagang makakamura kayo. Bago din itong pangluto na gamit ko. Bale, Korean barbecue plate po ito. Non-stick din ito, tapos 250 pesos lang ang presyo. Pwede ito sa manok at liempo at pwede din kung magsasamgyupsal kayo. Ilalagay ko na lang sa yellow basket kung saan ko nabili ito. O kaya naman punta kayo sa TikTok at search nyo Lokong Kusinero at i-click nyo yung basket na nakakwadrado. Kaya ngayong Pasko, try nyo na itong tokwa barbecue ko. Mura na at higit sa lahat, malasa pa. Dahil non-stick itong lutuan ko, sobrang dali lang kapag nilinis nyo ito. Kaya maganda itong gamitin ngayong Pasko. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod natin mga video. Sarap, tamis. Oh yes.
So, hiwain na natin yung tofu. Kayong bahala kung gaano kalaki ang pagkakahiwa nyo. Ako medyo kinapalan ko kasi umiimpis ito kapag pinipirito. Then, hatiin natin to sa tatlo. Kaya kung kapos ang budget nyo sa pagbili ng karne, tokwa na lang ang lutuin mo. Panigurado ang makakakain ay marami. Magpainit na tayo ng mantika. Then, pirituhin natin yung mga tokwa. Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Next, maglagay tayo ng 4 na kutsarang ketchup sa bowl. Isang kutsarang toyo, 3 kutsarang wash sugar, 3 pirasong bawang, kalahating kutsaritang asin, at kalahating kutsaritang paminta pampalasa. Haluin natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Maglagay din tayo ng 2 kutsarang mantika. So, okay na to. Then, i-marinade natin yung tokwa dito. Bale, isang oras natin ibababad ito. Pwede din kahit baboy o manok ang imamarinade nyo. Next, tuhugin natin yung bell pepper. Tapos, 3 tokwa ang ilalagay ko. Pwede naman kahit ihawin nyo ito gamit ang uling. Kung ayaw nyo ng mausok, Korean barbecue plate na lang ang gamitin nyo. So, okay na to. Ito yung sample ng natuhog ko. Gagamitin ko yung ating Korean barbecue plate. Guys, mas makapal itong nabili ko. Tapos, yung 34 cm ay 250 pesos lang ang presyo. Kaya kung stove ang gamit nyo, pwedeng pwede to. Magpahid tayo ng mantika.
Then, sindihan natin yung lutuan. Lutuin natin yung tokwa barbecue into low heat para hindi agad masunog ito. Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. Yung pinagbabaran, yun ang pampapahid natin. So, okay na. Pwede na natin kainin to. Heto ng ating tokwa barbecue. Try nyo na din ang recipe na to ngayong Pasko. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.